Hi guys, ah hi guys, may ano ako ngayon, may gawa. Day off ko ngayon, no, kaso may extra income tayo. Tara, samahan niyo ako guys. Iingatan lang natin kasi may mga damit, baka madumihan. Bang, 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 bang.
Ginagawa mo.
Tapos na ako sa taas na maghakot. Sa ano naman ako sa loob ng unit. May kukunin daw dito na box. Malaki, tsaka ano, foam. Permission to post admin. Ah, ito. Ito guys. Ito na lang pala yung last. Hmm. So ano guys, hindi na ako papasok sa loob kasi ito lang naman kukunin ko eh. Tsaka nandito na rin naman sa bungad yung kukunin ko. Pag na tayo pumasok sa loob, baka alam na, alam naman natin na bawal. Baka pag may nawala, pagbintangan tayo. Pero guys, wala naman na gamit dito. Ang ganda ng tanawin yan dyan, oh. Wala nang gamit dyan, kaya wala naman siguro mawawala dyan. Dito lang tayo sa bungad. <clears throat> Ilalabas lang natin. Ah, hirap.